Good morning po, ate. May aso. So, ate, pwede makahingi ng sampagita po? Wala po kasi kaming pambili. Ayan, wow. Ate, oh.
Kaya lang, unti sampagita ngayon kasi mahal ang sampagita.
Ay, mahal po sampagita. Wala po kami pang bayad po nito.
Saan kayo galing?
Diyan lang po, nag-ikot-ikot. Wala po kami pambayad nito, ate. Okay lang bigyan niyo sa amin.
Oh, sige. Oo, okay.
Ilan po anak niyo, ate?
6.
Anim. Anong trabaho po niyo po?
Dito na ako sa bahay.
Nagtitinda ng sampagita.
Oo, linggo, ganun.
Sila kayo niyo po.
Mag-construction din kung mayroon.
Ay, sige po. Maraming salamat po sa bigay niyo, ha.
Oh, sige.
Pagpalain pa po kayo ng ating Panginoon. Sige po, salamat po.
Ingat po kayo.
Opo.
Oh. So yun mga ka-MG, no, napadaan kami doon sa isang nanay na gumagawa ng sampagita. So sinubukan ni Macoy, no, mga ka-MG, na humingi ng sampagita. Walang patumpik-tumpik mga ka-MG, binigyan agad si Macoy, no. Napakabait na nanay. Kaya ngayon, babalikan namin si nanay dahil napakabait niya. Binigyan niya si Macoy ng sampagita. Ito po yung mga ka-MG, kaya ngayon magbibigay kami kay nanay ng biyaya. Tara mga ka-MG, samahan niyo po kami. Let's go!
Ayan, so hindi akalain ni nanay kanina na babalikan po natin.
Nababalikan natin ngayon mo eh. So sa halos po na street na ito mga ka-MG, no, talagang ano, nagtitinda sila dito ng ano, sampagita.
Dito ba yan? Dito ba yan?
Oo, ito yan.
Ah. Ito yung bahay nila mga ka-MJ. Nanay! Magandang umaga po ulit. Ako po yung binigyan niyo ng sampagita. Nais ko lang po magpasalamat sa inyo. Binigyan po niyo po ako kagad. Yan, dahil kayo po yung mabait, nanay. Kuya Jacoy, pasok!
Ito, bibigyan natin si nanay ng biyaya, no, dahil napakabait.
Ayan.
Tayo, mainit, mainit.
Ayun. Pwede pumasok, nanay?
Ayan.
So,
Dahil po mga ka-MJ, napansin po namin si nanay na gumagawa po ng sampagita. Ayan nga po. Eh, pumasok po kami. Nanay, pwede makahingi po ng sampagita? Ay, pumasok, bumalik si nanay sa pinanggalingan niya at kumuha ng sampagita. Binigay niya kagad sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyo, nanay. Ayan.
Bakit binigyan niya po si ano, Macoy nanay? Bakit niya po binigyan agad ng ano, sampagita?
Ay, wala nang problema kung mayroon, kung wala, o yun.
Oh, meron, meron. Opo, yan. Napakabait po talaga mga ka-MJ.
Kuya Jacoy, ang sabi pa ni nanay, mahal yung sampagita ngayon kaya ito lang muna maibigay ko sa'yo.
Oo. Pero marami na yung Macoy ha.
Oh, marami na to. Ayan.
So dahil dyan ay, sa kabaitan niyo po, ito, may biyaya rin pa kami sa inyo. Ito, bigas po.
Ayan.
Hindi lang po ito nanay, may 500 din po kayo nanay. Yan guys.
Wow.
Macoy.
Yaya nga naman nanay, hindi inasahan po nanay, no.
Titi. Oh.
Anong pangalan niyo po nanay?
Arlene po.
Arlene. Ilang taon na po kayo nanay?
47.
47.
Gulat po si nanay.
Ilan po anak niya nanay?
<laughs>
6.
6 po.
Ito yung mga, anong tawag po dito nanay?
Ilang-ilang po yan.
Pwede na.
Ay, ito po yung ilang-ilang.
Opo.
Ah.
Yung mga dahon Macoy, ito po yung ilang-ilang.
Oo.
Mukhang ano na po yung sampagitan niyo nanay, medyo dilaw-dilaw na po.
Hindi pa po. Pakailang, iyan, yung dilaw niya, yun ang titinda mamaya.
Ah, ito, okay, ito yung mas maganda. Kumbaga yung dilaw, mabango.
Mabango kasi.
Yung green po, hindi po na masyado.
Oo.
Ito, ilang-ilang po tawag dito.
Opo. Mamaya basain para mabuhay.
Ah, ilang-ilang. Tapos,
Mabuhay pa pala yung Macoy.
Yan, abaka.
ay, abaka po ito. Ayan, mahal po daw ito din nanay ah.
10 po.
10. Hmm. Pwede mo kami turuan nanay kung paano po gumawa ng sampagita po? Ayan, paturo tayo kay nanay mga ka-MJ.
Ito yung gamit ni nanay Macoy, oh. Yung ito yung kahoy.
Ah, kailangan kasi para may pagsabitan.
Sabitan. Yung ito po.
Oh, dito.
Tapos ganyan.
Ah, may karayom siya nanay.
Opo.
Ayan. Parang tinatahi ni nanay.
Parang nagtatahi lang Macoy, no?
Tapos, ay yun lang, tapos na.
O, ganyan. Tapos, tatali pa po.
Bakit yung iba nanay marami pong ganito? O pares lang?
Ibang design din ata.
Kasi yung iba kasi sir, ano, talagang mahal.
Ay, ibang.
Pero kung ano, mura, marami din.
Ayan.
Ganyan.
Parang sinulid lang. Makailang piraso po kay nanay sa isang araw po?
Minsan makaabot kami ng 600 na tuhog ng ganito.
600.
Basta kung tinda ng linggo.
Taga dito po talaga kayo pinanganak nanay?
Sa Mindanao po.
Bisaya po kayo? Marunong pa rin po kayo magbisaya?
Marunong din.
Ah. Nay, turuan nyo nga po ito magbisaya, nanay. Anong pong Bisaya ng gwapo?
Kung sa ano, pugi, gwapo.
Pugi, pugi. Oh, turuan natin na, sabihin natin nanay na maot ako, ibig sabihin gwapo ako.
Gwapo sa maot, pangit.
Maot. Hindi ako maingay. Sabihin na para ano,
Ay,
<laughs> Huwag ka maingay, nanay.
Yan. Ang ganda mo kayo.
Oh. Oh, Kuya Jacoy, ano ka lang dyan?
Oh.
Kasi tuturuan, kasi Bisaya ito si nanay.
Ah.
Tuturuan nga ni nanay magbisaya.
Oh, sige, sige. Excited na ako matuto.
Oh, di ba sabihin, gwapo ako. Ganon.
Oh, sige, sige.
In Bisaya, maot ako.
Oh, sasabihin ko.
Oh, sasabihin mo.
Ano yan? Maot?
Maot ako.
Oo.
Oh.
Yan, maot ako! Yan.
Tanggalin mo yung mask mo ah.
Ah, mask ko.
<laughs>
Oh.
Yan, maot ako!
Yan.
Yan.
<laughs> Proud na proud na yo.
Oh, <laughs>
Gwapong gwapo.
<laughs> Gwapo, nanay.
<laughs> Gwapo na, gwapo.
<laughs> Gwapo, nanay.
oo.
Ayan. <laughs> Bakit po kayo natatawa, nanay?
Gwapo pero natatawa kay nanay.
Kasi sabi niya maot siya eh.
Ano po ibig sabihin
<laughs>
<laughs>
na nanay?
Ha?
Ano po ibig sabihin po nun?
Sabihin ko? <laughs>
<laughs>
<laughs> Kayo pa bahala, nanay?
Ha?
Ano po ibig sabihin po nanay? Maot po.
Yung maot, pangit.
Opo.
<laughs> Ayan, proud ka pa ha. Akala mo
Uwi na po ako, nanay.
<laughs>
<laughs> Ayan, nagtampo.
Ay, yung sa ano, sa Bisaya.
Sa Bisaya.
Mm.
Yung
Bisaya, di ka, nay.
Mm.
asawa mo, nanay?
Ilocano.
Ilocano.
Yan, gwapo sa Ilocano, ha.
So, ito si nanay. Ah, nanay, dugay na ka diri, nanay?
Hmm. Dugay na.
Nagbisaya, di ka dong.
<laughs>
<laughs> Bisaya, di ka dong.
<laughs> Dugay na ka diri.
Dugay na.
Oh, pila nakakatuig diri, nay?
Ano na? Mula nung 2002 pa.
Ah, 2002 pa ka diri.
Mm.
Nganong naabot man ka diri, nay, na diri mang destiny, nay.
Destiny.
Naman din niya ako, lugar na akong biyanan.
<laughs> Ah, oo. Pero saan kayo nagkita ni lakay niyo po?
Sa Mindanao.
Sa Mindanao. Ah.
Doon sa lumaki.
Oh, okay. Dito siya pinanganak pero lumaki siya doon sa Mindanao. Kaya nagkita kayo at pumunta dito.
Oo.
Ayan. Bisaya day si nanay, no? Mga Bisaya.
Gwapa.
Gwapa. Basta Bisaya, gwapa.
Tigulang na.
Tigulang na.
Ah,
<laughs> Gwapa
<laughs>
gwapa gyapon.
gyapon.
<laughs> Oh, bisag tigulang.
Imo ni mga anak babae na yo?
Yan ang anak ko, yan.
Ano?
At saka yan.
Oh.
At saka yun, nakaiga, buntis.
Oh, puro babae yung mga anak mo na, no?
Babae lahat. Kaya
Lahat.
Ay.
namatay yung bunso.
Pito lahat babae, nanay.
Lalaki. Isang lalaki pero namatay.
Ay, oo.
Ah, may bunso sa Macoy, lalaki, namatay, tapos natira puro babae.
Oo.
Ano kayong laman nito, nanay? Tingnan nga po natin.
O, pwede tingnan natin, oh. Lagyan mo dito, Macoy, oh.
No skipping ads po para mas marami pa po tayong matulungan. Ito si nanay na gumagawa lang po ng sampagitan na hindi inaasahan. Nabigyan po siya ng biyaya ngayon. Maraming maraming salamat po. Daghang salamat. And God bless po sa lahat. Okay, nanay, ha?
Sige po.
Okay, tara.
Salamat.